Hello mga mare, for today's video, pumunta pala kami sa Dumalneg para umattend ng kasal. At dito nga sa daan, makikita mo yung mga windmill na nagsisilakihan kasi nadadaanan namin ito. Hindi ka nga maiinip sa biyahe mga mare kasi makikita mo yung mga magandang tanawin kasi maraming magandang tanawin dito sa Ilocos Norte.
Wow!
Mga dalawang oras kang magbebiyahe, depende sa sasakyan mo kung mabilis o mabagal.
Ah?
Kaya mapapakanta ka na lang ng "Are we there yet? Not yet." And yes, nandito na tayo. Dito pala sa munisipyo ng Dumalneg nila ginanap ang kasal nila. At ayan, habang pumapasok ka sa loob ng munisipyo, makikita mo yung love, hope, and peace. And ayan mga mare, habang hinihintay namin magsimula ang kasal, dito muna kami sa baba. At ang ganda nga ng motif nila, malamig sa mata. At eto na ang groom with the father and the sister. Ay wow, naiiyak ang mare. Ba't kaya may iyakan kapag ganito ang mga kaganapan? Alam mo yung feeling, mare, ganun.
Ah?
At eto naman yung bridesmaids at saka best man. Habang nandito ako sa gilid, tamang video lang po ako mga mare, no? At eto yung mga principal sponsors nila. At eto naman si Kumari Tess, o di kinaya ng flowers na buhat na. At eto yung mga flower girls nila. Ayan. Tamang picture lang po muna sila. At eto naman yung bride together with her parents. Ay, bongga. Congratulations sa inyo, Mark and Irene. Best wishes. Kaya tamang video muna ako dito sa gilid. Ayan, mag-hi kayo mga kamarites. At ayan, kinakasal na ni Mayor ang ating mga lovebirds for today's video. Ay, ari, nakakikilig naman pag ganito yung mga napapanood. At ayan, lumabas muna tayo saglit. At ito yung ano nila, Tienda Auntie Ili. And ayan din yung police station. Ayan, at ang aliwalas tignan. Tignan nyo naman, oh, green na green. At yan din ang simbahan nila. At tamang aurahan muna tayo dito pero may naghihila ng cellphone. Ayan, tamang videohan muna. At ayan na nga, nagkakapirmahan na. At hindi ka na pwedeng kumawala, nalock in ka na. Char! At ito yung tinatawag na true love. Sa mga nagsasabing walang forever, kayo lang po yon, walang forever. At fast forward, tapos na yung kasalan, nandito na kami sa kainan. At bumungad po sa akin na itong malaking lechon na to. Ang sarap-sarap kurutin. Pero hinay-hinay lang to, mare, kasi mainit ang panahon. Baka naman. Ayan, at tamang chop lang po si kuya para simulan na yung kainan. At eto na nga, tamang hintay lang po kami dito sa gilid habang nagpapaypay. At ayan, pilahan na. It means kainan na. Congratulations to the newlywed, Irene and Donald.